Maraming lugar sa Metro Manila at mga kalapit na probinsya ang nakaranas ng pagbaha kahapon bunsod ng malalakas na ulan dala ng habagat. Base sa datos ng PAGASA, sa Sangley Point sa Cavite City, naitala ang highest rainfall na three hundred eighty-two point one millimeters o pinakamaraming naibuhos na ulan sa loob ng twenty-four oras. Hindi na yan nalalayo sa climate normal o yung inaasahang buhos ng ulan sa buong buwan na ng Hulyo sa Sangley Point na four hundred fifty-six point six. Mahigit two hundred millimeters naman ang naitala sa Science Garden, Quezon City at N A I A sa Pasay City sa loob ng twenty-four oras. Ang climate normal para sa buwan ng Hulyo sa Science Garden ay five hundred sixteen point six millimeters. Mahigit one hundred millimeters naman sa Clark International Airport sa Pampanga at sa Dagupan City, Pangasinan. Ang bagyong Ondoy noong two thousand nine nagbuhos ng nasa three hundred millimeters na ulan sa loob lang ng anim na oras noong nakaraang taon. Mahigit three hundred millimeters na ulan din ay binuhos ng habagat na pinalakas ng bagyong Carina sa loob ng labing walong oras. Dahil sa epekto ng mga pagbaha, isinailalim na po sa state of calamity ang lalawigan ng Cavite, mga bayan ng Balagtas at Calumpit sa Bulacan, Quezon City, Umingan, Pangasinan at Roxas, Palawan.
Mga kapuso, maging una sa Saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.